Yung good morning. Ah, good morning, good afternoon. Dylan, tignan na natin yung cake na binigay ni ano, ni Maring Jennifer. Yan. Tsaka si ano, Paring Rene.
Oh, Sunday. Oh, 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 Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Inabot sa'yo to, Mami, sa Teams?
Oo, sa
Ka-message ko siya eh. Sabi niya, ano, di, doon na lang.
Punta na sila ng downtown.
Ha?
Punta na sila ng downtown.
Ah, sa downtown.
Kaya mas maganda dito eh.
Ayun. Sabi ko kasi <laughs> galing ako trabaho eh. Itong mga tirang ulam na to. Wow! Ah? Dylan, pang mayaman to ah. Ito yung gusto ni ate mo, yung Le Macaron ba yun, di ba? Pinuntahan niya na to eh, di ba?
Ah.
Hmm, yun yung pinuntahan natin.
May macaron.
Ayun, salamat. Hindi, Dylan, teka lang. Si mama mo, para hindi masira.
Mm.
Ayun, thank you. Say thank you, Dylan.
Is this chocolate?
Yes, say thank you. Dylan. Dylan.
Say thank you.
Thank you.
Eh, wala nga pang sabihin.
Ay, po, nahihiya pa. Sarap. Parang ano to, masarap to. Parang leche plan, no? No? Leche yan, no? Leche plan. Yan. <laughs> Tignan mo.
Labas mo.
<laughs> Nakakaanong hawakan. Iyan, oh. Oh, di ba? Ayun, oh, sa platito, mami.
Yung macaron.
Tsaka to, oh. Ito matindi, oh. Di ba? Parang leche plan.
Ano caramel yan?
Ayan, caramel.
Ooh.
Yung amoy ng caramel.
Mm-hmm. Yan. Salamat, salamat, Jennifer and Rene. Medyo pang mayaman to.
Yeah.
Pang mayaman talaga. <laughs> Hindi lang. <laughs> Kuha ka na ano yan. Sige. Tingnan mo.
Ilan ba tayo?
Hati-hati.
Ate.
Iyan, oh.
Ooh.
Birthday gift niya kay Dylan eh.
Ba't sila nakapunta?
Hindi sila eh. May, ano, may lakad.
Have a spoon?
Mm-mm. May ano sila eh, may lakad. Yan, salamat ha, salamat. Kain tayo.
Thank you. Hati-hati nila.
Pero alam mo ba yung mga ano doon, mga pastry chef, pastry ba chef pa tawag doon? Sa Le Macaron, mga Pilipino.
Mm, best. Oh.
Di ba nung pumunta tayo, puro babaeng Pilipino? Ah, Dylan, sarap? Sarap yan, syempre. Thank you, kain. Yun. Dito kami sa Toyota. May titignan lang kami. Sama namin si Dylan. Siyempre, nasa momentum to. <laughs>
Bili natin sila.
Bibili ka ng car mo, Dylan?
Kaya dyan ng pera.
I want a toy car.
Oo. Tara. Tingin tayo.
Oh, you carry it.
Ay, carry mo na yan? Ah, parang bago yun.
The same.
Hybrid to, hybrid na Toyota.
They're both the same.
The same, like, oo nga, no, parehas pa rin ng sa atin, mami, oh. No? Ito rin yung mukha nung ano namin, no?
twenty twenty-four.
twenty twenty-four to?
forty-four pa nga.
Magkano?
forty-four.
Patingin.
Ayun.
forty-four, oo nga, forty-four nine seven five. Eh, no? Parehas na parehas nung sa loob namin, no? Mas maganda pa yung dito natin, eh, di ba?
Ay, naku, bakit meron ng boat sa taas?
Hmm. Hindi, sinetapan. Galing, eh, no? Sa atin, two-tone kasi sa amin, eh. Ito, tignan natin. Ano to? RAV four din to, eh. Hmm. Hybrid. Tignan yung makina nito. Hmm. Wala yung Grand Highlander. Kaya kami pumunta dito para tignan namin yung Grand Highlander. Eh, wala daw. Sayang. Ayun yung sa amin, <laughs> di ba? Parehas nung sa kanina lang. sixty thousand to, mami, oh. sixty thousand. Mm-mm. sixty thousand. Parehas na parehas din, oh, sa amin. Yung laki, yung ano. Siyempre, RAV four, di ba? Ayan, ang RAV four. Pero hybrid to. Matindi to.
Ano mo so, ano yung red?
Oh, Papa.
Ay, oo.
Ganda ng kulay mo.
Papa, Papa, what?
Ayun yung sa tulad sa atin, ma'am. Ay, hindi.
Papa, Papa, Papa,
Mga bago.
Oo.
Papa, Papa.
Sold, no? Oh, yes.
What's this?
Ewan ko. Beetle? <laughs> Oh, sold na, no?
Ganda ng likod.
Ang ganda ng pagkapula nito. Two-tone, no? Black and red. Oo, plug in yung ano, yung... Nasaan kaya yung saksakan nito?
Ay, bagay ito din.
Oo, yun, oh. Sinasaksak, no? Bago, no? Oo, ang ganda ng kulay.
Why is it so hard?
Galit na galit na gray, no?
Why is it so hard?
Mm.
Ito, no? Toyota Corolla ba to?
twenty thousand? Ito ang ginano ko kasi pababa siya.
Mm-mm. Sige nga, silipin mo. Buka sa ano. Yes, tingnan mo nga. Kita mo yung ano? Sa ano, no.
Hindi, mama. Ay, mababa kasi itong upuan ko.
Pwede mong itaas, no?
Pero mababa. Parang
Oo, maano to.
Can I try?
mag-snow. Palalim pa naman dun sa ano.
Mm-mm.
Ito na, mababa.
Pero ano, le, ano pa siya, cloth, no?
Oh, close.
Base yata to eh. Base. Kita nyo ba to? Land Cruiser. Panalong panalo. Ito, ewan ko lang kung mabal, mabalahaw ka pa. Lupit nito, ano? Anong size nito? Itong kailangan ipilin. Grabe, no? Oh, Land Cruiser to, ha? Land Cruiser. Oh. Grabe, no? Kung may pera ka, bakit hindi, di ba? Grabe, no? Mami, hindi ka na mababalahaw nito. Yung likod niya, no? Ayan. Masama tingin dun sa truck, ah. Ang ganda dyan Tacoma na yan, mami, no? Ang laki, no? Ang laking Tacoma, no? Orange.
Lima.
O, limahan lang din. Tingnan mo nga. Panalo rin to. Ang laki ng screen, no? Panalo to. Magpabook ka ako, no?
Hmm?
Ayan. Appointment.
Appointment?
Ayan. Kaya kami pumunta dito, nagpabook kami ng appointment para sa service ng Toyota. Ganda rin yan, no? Yung Tacoma na yan. Picture mo ako dyan, mami, mamaya. Para mapil ko. Itim na itim, no? Mami. Ano, yung legroom. Sakto?
Doon lang.
Oo, no? Tapos, ah, hindi. Siguro pwede mo i-adjust to.
Oo, oh, just
Oo, naka. Yun doon ka. Tingnan mo doon.
Parang, ah, parang mabubudol ako nitong Tacoma. <laughs> Mag-truck na lang kaya tayo.
Sarado.
<laughs> Ang ganda eh, no? Panghakot yan. Di ba? Inaayos pa yung date. Tingnan mo yung tunog, no? Pag sinara mo, no? Solid, no?
Yung mga
Baka matadya ka mo, Dylan, ha? No? Iba, no? Galit na galit yung kulay itim, no? Ano, Tacoma na? Tacoma na ba? Comment kayo kung Tacoma, Grand Highlander, o eto, Pandiinan. <laughs> Yun, may bago na kaming ahente. <laughs> Wala na si Boss Larry dito eh. <laughs> Pero mabait siya, mami, no? Mga kliyente niya rin Pilipino. Tingin tayo sa lote. Hmm.
Siya, siya. Freelance.
Ayun oh, yung Grand Highlander, oh. Dinadrive lang kasi daw ng boss niya. Ayun, oh.
Saan ito?
Oo, yan. Grand Highlander. Oh, yan, oh. Ito yung sinasabi ko sa'yo, mami. Cross. Oo. Ay, sana pinabuksan natin kay Peter. Toyota, ano, ayun, oh. twenty twenty-three. Ito, maliit lang to. Yan. Rab, ah, ano to? Mazda. Hmm. Pero pwede na yan, mami. Sabi sa'yo, paano natin kay Peter eh. Yung Toyota Cross na yan. Pwedeng pwede sa inyo yan. Kano kaya bi-weekly nito? Ito, four runner. Ganda rin to.
Siya sila.
Oo nga, eh, may Sienna eh. Kaya ino-offer sa atin Sienna eh. Same, same lang daw ng bayad ng RAV four. I-offer sa <laughs> tatapatan daw. Eh, isang taon na lang yung sa amin eh. Nakakapanghinayang naman i-trade. Ang ganda nito, oh. Sienna. Ito talaga pang road trip, mami. Oh, di ba? Di makita yan, oh. Captain seat. Captain seat. twenty twenty-four. Ah, twenty twenty-four.
Papasok ko ganito.
Hybrid, mami. Ay, may ano, tama yung ano niya. Salamin niya. Papasok ka ganyan, dala ko. Sa trabaho. Hybrid yan, ha? twenty twenty-four. Magka, ilan na kaya natakbo nito?
Not tell you.
Hmm? Yan, gusto mo? <laughs> Pangarera. Ano ba to? Oh, grabe, no?
Wala na mababa.
Eh, pang ano to eh, pang, pang summer yan eh. G, G R eighty-six.
I want
Pogi, oh.
I want it.
Black. Ha? I want this. I want this da. I want this. See? Ang porme, no?
Isang taon?
Oo, isang taon eh. Yung ino-offer sa amin kanina. Next, ah, next week daw dadating, Grand Highlander. Pero twenty-one K na yung takbo. Kaya sabi ko, hindi. Doon kami sa brand new. Ano to? Camry. Ay, ito maganda to. twenty twenty-three, oh, Camry, oh. Ito yung mga sasakyan ng boss ko dati sa ano eh. Sa Pilipinas. Ito yung nagsusundo sa amin.
That's a sleepy thing.
Ito kaya man.
Kaya mo yan? Camry?
Ano ba yan?
Maganda rin yan. Maganda yan, Camry.
Mura lang.
That is
Hindi, mas mahal siya sa mga ano, ordinaryong Toyota.
Isn't this not?
Pero sa tingin mo parang lulubog ako sa ano.
Oo nga, no? Sa snow kasi yung clearance eh, oh. Pag sedan. Pero maganda to.
Pang summer lang. Mas mataas pa nga ito.
Hmm.
Is that for the snow?
Wala.
No, no, no.
Tingin-tingin lang kami. Pero yun. Kaya kami pumunta dito kasi nagpa ano ko. Nagpa ano ba to? Nagpa-service. Nagpa ano kami? Pa-service. Ito, Nissan. Ito, oh, meron, ba't may C R V dito? Bagong C R V, oh. Honda C R V. twenty twenty-four, no? Tinrade, no? Tinrade.
Can I take a picture of me?
Ang kay papa mo. Picture mo lang siya.
Ah, sige nga, picture. One, two, three. Galing. C R V. Maganda rin yan. Ba't kaya tinrade, no? Ikot tayo sa lote nila. Ito, gusto ko rin to. Oh, yung nga lang, mababa. <laughs> Tingnan nyo. Hindi siya ideal sa snow. Ito, mga uh, Corolla to eh.
Ay, twenty twenty.
twenty?
Ay, mga
Oh. Ah, Camry rin to, mami.
Ano, parang katulad sa tenant namin. Pero hybrid to, mami. Kulay blue. Basta may kulay, yun oh, blue siya, hybrid. twenty twenty-three. Ah, L E nga oh. RAV four L E hybrid base. Pero hybrid. Ayan oh, cloth.
Eh, pababa oh.
Oh. Maganda to sa summer. Pero pagka ano, ideals Saskatchewan winter, ah, mag-ano na po talaga kayo. Mag S U V. Ayan. Yun yung Cross. Medyo mataas yung Cross, di ba? Yung Toyota Cross. Yun. Yun. Sumama kayo sa amin. Sa, salamat sa pagsama sa pag-ikot namin. Walang Highlander talaga eh. Grand eh. Yun talaga ang plano namin dito, yung Grand Highlander eh.
Baka nandiyan ang boss.
Baka nilabas na. Siniservisan daw yung Grand Highlander eh. Ayan. Baka yan yun. Di ba sabi silver? Grabe yung ano. Ino-offeran pa ako. Ano no? Tundra, no?
Yung Tacoma niya lang maliit oh.
Mm. Ino-offeran ako ng Tundra. Ah, mababa daw kasi ano? three point ano? nine percent yung ano. Kasi may promo. Pero aanhin ko naman yung ano, truck. <laughs> Kung may negosyo ko, pwede. Yung mga hakot-hakot, ganyan.
Hmm. Hindi pa makakapag-Uber din.
At saka hindi pwedeng pang Uber yan. <laughs> Yung Tundra. Ito yan oh, Grand Highlander to. Ba't tayo ipakita sa atin to? Ayan oh.
twenty twenty-four.
Oh, yan na yata yun, mami. Te, ah, pan-test drive blue. Oh.
Yung Tacoma,
Ayan ang Grand Highlander. Di ba? Gandang pang Uber niyan.
ah, meron na ako.
Seven-seater. Oo nga, pang test drive to. Ba't hindi sinabi sa atin to?
Baka, sum- baka bumaba na yung boss niya.
Oo nga, ginagamit daw kasi ng boss nila tong Grand Highlander. <laughs> Gusto ko to eh. Gusto ko makita yung loob. Tingnan mo, mami, oh. Tingnan mo ang taas ng ano niya.
Ganda ng ano na to, oh. Yung white.
Yung Tundra. Ano ba yan? Tundra o Tundra? Ganda eh, no?
Ano?
Grabe, no?
Ganda ng white.
Yun. Ayan nyo, sa susunod, makakita rin tayo ng ano, Grand Highlander. Service ko sa November four eh. <laughs> Baka meron sila habang nag-iintay ako. Yan. Ito lalo, mami, oh. Itong orange na to. Tingnan mo to. Grabe, no? Gulong pa lang, oh. Galit na galit, eh, no?
Sa may papa.
So, sa akin, nako. Saan ko ipapark to? Tingnan nyo naman. Panalo. Picture mo nga ako dito, mami. Bagay ba sa akin may truck?
Hindi, hindi ka naman kasi
Panalo, eh. <laughs> Hindi bagay sa akin may truck. Kasi hindi ko kayang bayaran yan. <laughs> Baka mag-O T O T tayo dyan. Delikado yan. Yun, uwi na kami.
Imbis na tapos ka na sa sasakyan.
Oo, imbis na tapos na yung sasakyan eh. Hindi namin ititrade yan kasi tapos na yan eh.
Kaibigan.
As kay Lia na yan, yung isa. Isang taon na lang yan eh.
Yung, ano sana kung hindi mo binenta yung isa, no?
Oo, kung hindi ko rin binenta yung, yung isang kotse namin.
Kaya hindi na. Eh, sana hindi na pala.
Ito ano? Gusgusin. <laughs> Hindi ko pa nawawashingan eh. Ang dumi. O, di ba? <laughs> Isang taon na lang yan. Makakahinga na. Yung Pilipino pala nakabili nung gusto na. <laughs> Yung magandang RAV four, no? Sabi na nga ba, mabibili yung kagad. Sabi nga rin ni, ano eh, ni yung ahente. Sabi niya, ano lang to. Ah, ano ba to? Ka, ilang araw lang nandito. Tapos yun, marami nang tumingin. Maganda yung kulay. At saka hybrid yun, mami.
Hybrid?
Oo. Nasa sixty, ano to? fifty, fifty, sixty. Yung presyo nun, fifty yata.
Hmm, four hundred by weekly.
Oo, mga four hundred plus yun bi-weekly. Yung ganun. Pero maganda. Babae eh, no? Nakabili, no? Babaeng Pinay. Kaya yun, congratulations. Kaya pala hindi pa siya umuwi.
Ay, hinihintay.
Oo, meron pa isa, oh. Ayan, oh. Yung Highlander naman. Iniintay nila na kunin. Ayan. At kami naman, naghihintay dito kasi umorder kami ng paborito nating ano? Fried rice ni Dylan.
Siya na magbabayad.
Kasama kasi. Ayan. Siya daw magbabayad nun. Dylan, ikaw magbabayad? Ikaw magbabayad? Bakit?
Ikaw magbabayad, Dylan. No? Nasa yung money mo? Nasa yung bag mo?
Hmm. Pangbili daw niya ng car.
Pambili ng car. <laughs> Yung tinuturo ba naman yung magandang parang sports car doon?
Bibili na daw siya.
<laughs> Pag malaki ka na, ayan.
Kala niya malaki na yung pera niya na seventy-five.
seventy-five dollars. Pambili niya doon.
Bibili daw niya ng car.
<laughs> Ayan. Ayan, hintay lang namin ng konti. Patagal lang kami. Tapos yun. Ah, kunin lang namin yung pagkain. Hindi makatotohanan to na bibili kami. <laughs> Kasi ang mahal. Ang mahal nito, tong Lexus. Ayun yung nakabili puti, oh. Yung ano. Ay, ang ganda rin ng kulay nito, mami, oh. Oh.
Bakit nandyan yung Tundra niya?
Mm, yung Tundra niya. Tundra, Tundra. Pero titingin tayo sa Lexus. Para lang makita nyo lang, ah.
Bakit mahal tong sasakyan?
Ayan.
Ito.
Mahal yan, siyempre. Yan yung luxury car ng Toyota.
Mm.
Lexus. Diba?
Ito Lexus. Ito malaki. Ito oh, malaki.
Ito parang malaki, no? Yung ano, T X three fifty.
Mm.
T X three fifty. Grabe itong L C, ano? L C five hundred, oh. Convertible, no?
Regina Mazda. Yan, hindi kayo. Ay mo mag-Mazda.
Mazda. Maliit yung ano, loob.
Mm.
Ayan, oh.
Ganda ng, ganda ng gray na yun.
Mazda. Yung gray, no? Panggera yung kulay, no? <laughs> Grabe. Ikot ulit tayo. Naikutan na namin to dati, eh.
Ganda ng pula niya.
Oo nga. Alam mo, gusto ko sa susunod na kulay. Pula, no?
Mm.
Parang gusto ko ng pula.
Ito.
Parang happy birthday, eh, no?
Mm. Ang Mazda. Maganda rin ba ang Mazda?
Oo, maganda rin yung Mazda.
Ito, pula. C X T.
Ayan, oh. six thirty.
Kano kaya ito?
Parang ayan yung katapat ng mga Toyota Cross, mga ganun.
Sky.
Yan yung magandang kulay, oh.
Cherokee.
Ito, mami, oh.
Ano ba to? Green?
Oh, yan, oh.
Army.
Ganda ng kulay, no?
Bago pa nga, may plastic pa eh. May, pl- may plastic pa.
Ano, pula sa kanya. Babae din. Pag pula, babae na.
Ganon, pag pula, babae.
Hmm.
Parang may nasusunog doon ah. May nasusunog.
Dodge.
Gusto nyo tumingin ng Dodge? Tingin-tingin din tayo. Pasok tayo dito.
Marami silang ano, oh.
Ito yung katulad kila ano mami, kila J J tsaka kila kila Ina.
Laina.
Yung Chrysler. Yung Chrysler, no?
Hmm. Ito mataas-taas to.
Dodge to eh.
Pero maganda rin itsura niyan.
Oh, mag-ano rin, no? Tapos Ram. Ayun, no?
Tapang nito, oh. Para siyang ano.
Ito maganda to, no? No? Itong Dodge na to.
Hmm. Oo nga, dalawa yung mukha niya.
Hmm.
<laughs> Dalawa yung ano niya eh.
Ito pang negosyo. <laughs> Mga ganito pang negosyo to.
Dapat ito na lang yung nirent ni ano. Ano ba yun? Dami.
Sabi na nga ba may sunog, mami eh. Bumbero yun eh. No?
Dami.
Ito Wagoneer. Malaki rin to, no? Parang ano, no? Grand Highlander, no?
Bago niya. Ang ganda ng apakan niya, oh.
Hmm. Yeah, yeah, it's okay. Yeah, yeah, it's okay.
Hmm.
Ito uso daw sa, mahal daw sa Pilipinas to, sabi nila.
Jeep.
Oo. Yan daw yung mga sasakyan ng mga artista.
Ito, simple lang.
Hmm. Ito maganda to, no?
Mm. Maliit lang, tama lang. Kano kaya ito? Mas mura siguro ito kaysa ano na. Pero hindi naman siya sirain. O depende sa nagamit. Ito, oh, maganda.
Ano tatak to? Hindi ko alam yung tatak niya, ano eh.
Mm. Eh, kakatuwa siya para may mata.
Kung, kung ayaw mo talagang mabalahaw, ito. Tingnan mo.
Mm.
Hindi mo.
Yun na nang, yun oh, yung army green.
Ayun, kulay green, no?
Oo.
Tingnan mo naman gulong niya, no? Grabe.
Yun. Nakaikot na tayo. Kaya, take me home. one hundred, ayun oh, one hundred thirty-nine.
Zero down payment.
Jeep Wrangler.
Oh, mura lang pala.
Plus tax.
one fifty.
Rubicon.
Parang Robitos. Ay, may sunog nga dun.
Sabi siya, may sunog.
seventy.
Hindi, hindi ko alam kung magkano.
Ano yun, nasa sixty-seven.
Mga sig oh. Hindi, wala tayong chicken, mami.
Oo nga.
Baka walang singkwenta to. Ayun. May ano pa kasi kami, tirang lechon.
Lechon.
Kaya bumili lang kami ng dito, ng sinangag, tapos gulay. Ayun. Sama ka, Dylan?
Hindi na.
Yeah.
Uy, sama daw siya. <laughs> Wala, ewan ko. Ayan, Dylan. Sa downtown kami, ah, nasa downtown. Ayan, oh. Downtown at night. Wow. Tapos nandun yung casino sa dulo. Ayan. Parang napanood niya yata. Galing kami dito ng two weeks. Tong paborito kasi nitong sinangag eh. Tsaka yung dalawang dinosaur dun sa bahay. Kaya ayun. Yun, ah, tingin-tingin lang muna uli kami ng sasakyan pero medyo napag-isip kami dun sa Toyota Sienna at saka sa Grand High, Grand Highlander. Kaya yun. Pag-uusapan namin, titignan namin kung kukunin namin kaya o sa next year na. Kaya maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat po kayo. Bye. Ayun. Maraming maraming salamat po sa laging panonood. Ingat po kayo at yun. Salamat sa suporta at God bless. Bye. <laughs> Talagang hinawakan niya eh, no? <laughs> Gustong gusto eh.